Mas ko po!
Wala patawad!
Patawad!
Ay, ba't nandito ka naman?
Marami ka namang pera!
Nainis nga ako, videographer eh.
Hayop!
Nainis, hayop talaga! Nainis ako, videographer, mga kabatang helmet.
Bakit na naman?
Napanood nyo na ba yan? Meron na pala mga nagsisirculate, videographer, nung mga bagong pera, no?
Meron na ba?
Kaya ka nakago. Eh, bakit sa video na yan, meron na. Oh, pinapakita, di ba?
Mm, aba, special.
Eh, kakabalita lang nito kahapon eh.
Mm.
Ano nga ang tawag dyan, videographer? Yan yung bagong.
Hayop!
Hindi! May tawag nga eh.
Ano?
Poly.
Polymer.
Oh.
Na kung ano man siya.
Gawa nga sa ganon, videographer.
Gawa sa plastic ng mga plastic.
Ah, ganun ba? Pero videographer, before kasi di ba nabigyan tayo nung pera sa ibang bansa?
Oo. Ah.
Sa U S, hindi naman sila nagbago eh. Same pa rin, di ba?
Oy, mga pagbumuha ng mga presidente nila.
Yes. And yung texture niya, videographer, wala na, wala pa akong na ano, na sa U S, videographer, na currency na polymer.
Wala. Oo. Same, same talaga. Mm-mm.
Pero sa Australia, <laughs> yung may nagbigay nga, naku, batiin mo nga si Uncle Sam, pa, Pasko na!
Oh. Ay, ay, Uncle Sam! Pasko na!
<laughs> Sabay pa.
<laughs>
Oh, yung polymer. Di ba?
Oh.
Na-experience natin na parang plastic nga. Pero ito na nga yung Pilipinas. Di ba inumpisa na nga nila doon sa isang libo, yung agila, na hindi nga daw pwedeng tupain.
Mm. Ah. Ah.
O paano na ngayon, videographer? Wala nang unity team. Paano na yung agila? O.
Eh, hindi rin nga pwedeng plantsahin.
O, ito.
Hindi pwedeng mainitan.
Kaya nga, eh.
Dapat na malamig.
Ah, ganun ba? Malamig. Eh, ito nga mga kabatang helmet. fifty, one hundred, five hundred, one thousand. Eh, pinalitan na nga.
No?
Polymer na nga. At ito pa, mga hayop!
Hayop! Hayop! Nasa plastic yung mga hayop!
Nagtataka lang ako mga kabatang helmet. Nasaan na yung mga bayani natin? Nasaan na yung mga tao doon?
Wala na!
Eh, bakit may...
Napalitan na!
Naloka ako? Bakit may cheetah ba yon? Yung parang tiger? Cheetah yon, di ba?
Uh, cheetah ng...
Oh, may, may nakita pa akong peacock.
Oo.
Videographer, pa may pick up, di ba?
Ah.
Peacock?
Oo, yung mga may endangered pa yata eh.
Oo. Nakakaloka lang talaga, no? Anong stand niyo dyan na napalitan? Okay lang naman magpalit, videographer, di ba? Kung yan yung evolution ng pera ng Pilipinas.
Hmm.
Pero bakit kailangan tanggalin yung mga pagmumukha ng mga bayani o ng mga tao na nagkaroon talaga ng impact sa bansang Pilipinas?
Oh.
Eto mga hayop na ito. Ano ba ang ano, videographer? May, may, may nabalitaan ba tayo? Cheetah! Ha?
Cheetah eh! Ganda lalaki!
Lalaki! <laughs> Nakakaloka na talaga. May, may nakita pa ako, videographer. Yung usa, di ba? May usa, may deer.
Ah. Ah, may deer tayo.
Oh, bakit? Tiga ano, North Pole na ba tayo?
O sige, i-South Pole mo.
Nakakaloka. Ay, eto sa akin, mga kabatang helmet. Ko sa inyo, maraming magre-react. Yung iba, magagalit dyan. Sabihin, ay, bakit niya na naman, inano, binibigyan na naman ng puna?
Hmm.
Wala lang.
Hmm.
Eh, excuse me, ah. Excuse me. Taxpayer ako, nagbabayad ako ng tax. At malamang sa malamang yung pondo para gawin niya, videographer, eh galing din sa tax ko. Di ba? Alam ka naman galing sa mga bulsa nila.
Oo, di
Eh, sa bagay naman, yung laman ng bulsa nila, eh galing din naman sa tax natin. Dahil ang pinapasweldo sa kanila, eh tax pa rin natin. Pero ito nga mga kabatang helmet, magkano kaya yung pondo, no?
Di siyempre malaki.
Para gumawa ng ganyan, bakit hindi na lang inilagay sa benepisyo ng mamamayang Pilipino?
Ay, dapat ba?
Ay ba, syempre, ba, nagtataka lang ako ha. I-comment down below nyo nga dito dun sa mga may alam dyan.
Hmm.
Tuwing kailan ba dapat nagpapalit ng ano, videographer, ng ganyan?
Mga design-design.
O, mga design, ng mga kaperahan natin.
Mga aesthetic daw.
Yes. Oh, di ba? Sabi niya sa video, aesthetic. Ano?
Aesthetic.
Mapapakain ba ako ng aesthetic? Aesthetic na yan? Ha?
<laughs> Ang gusto niyo na lang parati, mukha kayong mayaman.
Magan... Oo, mukha kayong maganda, pero ang totoo naman, naghihirap kayo. Di ba? Totoo naman yan.
Oo.
Pero ito nga mga kabatang helmet, nakakaloka lang talaga, no, videographer. Nagtataka lang talaga ako. Tuwing kailan ba dapat nagpapalit? Ilang taon ba dapat yung span ng yung mga lumang design, di ba?
Hmm.
Ito nga, meron pa akong mga lumang pera, yung mga sampung piso, Aguinaldo, Mabini.
Oh.
Di ba syempre pag tinignan yan ng mga kanak-anakan natin, mga kaapu-apuhan, ay, nay, tay, sino ito?
Hmm.
Ay, yan yung bayani, si Apolinario Mabini.
Oo, oo.
Yung hindi makalakad, yung lumpo. Pero ito ang ginawa niya sa bansang Pilipinas. Di ba yung mga ganun ba?
Oo, eh, dapat bang Diyos ko naman.
Oh, nay, sino to? Ah, yan yung Chita.
Ha?
Chita. <laughs> Wala tayong ganyan dito, anak. <laughs> Pumunta ka doon sa South Africa. <laughs> Baka may makita ka, di ba?
Hindi, meron naman. May sinabi dun.
Ah, ah, meron ba?
Basta puro lahat yon nandito sa Pilipinas, meron tayo.
Ah, meron dito. Meron tayong cheetah?
Oo, meron.
Saan banda?
Hindi ko alam.
Ay, meron sa Manila Zoo?
Basta dun sa may Bisaya meron man dun sa Bisaya oy.
Ah, sabi, ay, kailangan pala magpunta doon, di ba?
Oo, meron man dun sa Bisaya.
So, lahat ng mga kahayupan na yun, videographer, meron naman talaga sa Pilipinas.
Ah, meron naman.
Paano yung deer?
Meron naman din, oo.
Ay, meron ba tayo?
Eh, di ba alam ko kambing? Kambing meron.
May agila man, may money-eating eagle.
Me oh, <laughs> meron talaga.
May money-eating eagle ba?
Pero yung sa Oslob, meron yon, yung parang yung butanding. Meron yun, nakakita ako noon.
Ah, meron naman.
Ah, ganoon. Meron. Eh, teka lang, tataka ko, nasaan yung buhaya?
Oo, tapos
Bakit walang, ano, buhaya sa picture?
ay, oo.
Kasi, kay, di ba si Lolong? Yung buhaya na si Lolong?
Sino yun?
Ay, di ka nanonood.
Hindi eh, sorry naman.
<laughs> Channel seven yun.
Ay, sorry, sorry.
<laughs> Yung series yata dati si Lolong.
Ah, Lolong?
Basta yun, oh, oh, yun yung pangalan ng buhaya. Nagtataka ako, mga kabatang helmet, nasaan na yung buhaya dun sa picture, dun sa mga kaperahan?
Eh, bakit hindi dapat yun ang nilagay doon?
Dapat may buhaya dun! Dapat yun yung nasa...
Tumataginting na buhaya. Ah.
Videographer, dapat yun yung nasa isang libo para pag nakita mo yung pera mo isang libo, may buhaya!
Ha?
Ay, gastusin mo na yan!
Oo. <laughs>
<laughs> Pero nakakaloka lang talaga ha, mga kabatang helmet. Ang, ang pinagtataka ko dyan, magkano yung ginawang budget, magkano yung finance dyan para makapag-produce tayo ng bagong pera, ng bagong polymer na kaperahan.
Mm. Mm.
Pangalawa, kailangan ba talaga magpalit tayo? Kasi di ba parang kakapalit lang ng one thousand, tinanggal na yung tatlong ulo. Nasaan na sila?
<laughs> Wala na sila.
Di ba? <laughs> Di ba?
Wala na yung mga tatlong ulo.
Ay, sabi ko, pero kayo.
Ah, hayop!
Pero, pero di ba, videographer, kapag nakikita mo yung tatlong ulo, parang ang saya-saya mo kasi may tatlong ulo ka.
Hayop na natira. Oh. Ay, oo. Yes! May halaga.
Oh, asan na yung, yung five hundred? Di ba si, sino yung videographer? Si Ninoy.
Si Ninoy.
Si Ninoy. Tapos naglabas na si Ninoy at si Cory.
Ah.
Oh, nagkaroon din ako nan.
Oo.
May mga collection tayo.
Hmm.
Tapos, wala na ngayon. Napalitan na rin yon.
Oo.
Sino pa ba? Osmeña. Yung fifty pesos ba?
Osmeña.
Osmeña?
Hindi ko alam.
Siya yung Osmeña. O, tapos, basta mga bayani.
Basta alam ko, basta mga bayani lahat sila.
Tsaka may, may ginawang ano, yung talagang remarkable para sa bansang Pilipinas.
Ah. Ah.
Eh bakit videographer ngayon? Sino nakaisip na hayop na lang po ang ilagay?
Ewan, mga hayop ang gusto nilang ilagay.
Favorite kaya nila ang mga kahayupan.
Mga hayop!
Pero ito, videographer, sana naman lang, naglagay din ng buhaya.
Oo nga. Ay, isabay mo na rin ang money-eating eagle.
Ay,
Tsaka yung tigre na naging kuting.
tigre? Hindi, may cheetah na nga eh.
Hindi, iba pa yung tigre.
Ay, iba pa?
Oo.
Magkakapamilya naman yon.
Hindi, tigre maganda. Tapos, tigre pakuting.
Ay, hindi, ba't di nalalagyan ng ano? Meow, meow, meow.
Meow, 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 meow.
Ay, ako mga kabatang helmet.
Ganun.
Ay, sa mga vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. Huhu! Di ba, Videographer?
Meow, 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 meow.
Meow, meow!
Meow, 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 meow.
Basta stay... Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay ng helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka naman yan.
Meow, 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 meow.
Paano kaya makapagpapalit ng ganyan? Ba't sila meron na?
Eh, di close.